Trending hindi lang sa Pilipinas kundi sa ilang parte ng mundo ang mga protesta tungkol sa korupsyon at mga abusadong opisyal. Sa Nepal, sinunog ng mga kabataan ang parlamento matapos mapaslang ang 19 na estudyanteng nagprotesta laban sa magastos at magagarbong pamumuhay ng mga politiko at pamilya nila.
The Nepo Kids campaign is exploding. Gen Z is calling out the privileged children of powerful politicians.
Ganito rin sa Indonesia dahil sa galit ng publiko sa malalaking bonus ng mga opisyal. Dito sa Pilipinas, hindi na matago ang galit ng mga Pilipino sa mga kinurakot na pera ng bayan para sa mga bilyong-bilyong pisong proyekto. Sabi ni Marcos Jr. at ilang opisyal, kalma lang daw at huwag magalit. Ang tanong tuloy ng marami, kailan pa naging masama ang magprotesta? Ayon kay Attorney Mark Lim, Associate ng Public Interest Law Center, ang right to dissent ay fundamental right ng mamamayan para ipahayag ang kanilang saloobin sa iba't ibang issue.
Ang right to dissent ay ang karapatan ng mamamayan na magpahayag ng di pagsang-ayon, mag-organisa at ipaglaban ang kanilang paninindigan. May karapatan tayong magpahayag ng opinyon at alternatibong pananaw, taliwas man ito sa gobyerno. May karapatan tayo na magtipon at humingi ng direktang tugon sa gobyerno doon sa mga hinihiling natin.
Ayon kay Attorney Lim, importante ang karapatang magprotesta at magpahayag ng pagtutol.
Historically, hindi naman binibigay yung mga karapatan natin o yung mga kahilingan natin basta-basta ng gobyerno o ng nasa poder. Kahit nga yung pagkilala sa mga batayang karapatan natin ay kailangan pang ipaglaban.
Madalas, pinipigilan ng pamahalaan ang mga protesta gamit ang deployment ng kapulisan sa mga rally at mga di makatarungang polisiya para iharas, takutin o kaya ipakulong ang mga nagpoprotesta.
Sa totoo lang, hindi krimen o anyo ng terorismo yung pagpoprotesta. Pero ginagamit ng gobyerno natin yung mga batas para kasuhan yung mga lumalaban. Halimbawa, ginagamit ng gobyerno natin yung batas pambansa bilang 880. Sinasabi na walang permit, kadalasan yung mga rally. Pero kahit nga itong batas na to na ipinasa nung panahon ni Marcos Sr., sinasabi na walang dapat hulihin sa paglahok sa isang mapayapang protesta. May permit man yan o wala. Mas malala pa dito, ngayong merong Anti-Terrorism Act o Terror Law. Ginagamit din ito para kasuhan yung mga aktivista. Mas mabilis pa yung ginagawa ng gobyerno na case build-up laban sa mga aktivista, yung pag-freeze ng mga assets kaysa dun sa mga nangungurakot, sa mga contractor, di ba pa?
Sa harap ng ganitong kalagayan, paano ba dapat isapraktika ng mamamayan ang kanilang karapatang magprotesta?
Una, dapat alam natin kung ano yung mga karapatan natin. Yung freedom of speech, expression, assembly, association. At panghuli, dapat organisado. Dahil organisado yung korupsyon, organisado yung pag-oppress sa atin ng gobyerno, dapat organisado rin yung paglaban natin.